Pero ito na po yung pinakamalaking traydor na pangyayari sa isang naging presidente. Well, ito na yung pinakamalaking uh, uh, pagtatraidor sa isang kababayan na nakita ko sa buong buhay ko. Ako po ay seventy-two years old na ngayon. Lahat po halos ng naging presidente ng Pilipinas magmula kay Diosdado Macapagal hanggang kay Digong, hanggang kay Bongbong ay nasaks- nasaksihan ko lahat po ang kanilang pagpapatakbo. Pero ito na po yung pinakamalaking traydor na pangyayari sa isang naging presidente. Kasi po kahit tapos na po yung termino ng isang presidente, dapat pa rin po natin igalang yung kanyang pwesto dahil naging presidente nga po siya ng bayan natin nung araw. Bukod pa doon, isa po si Presidente Duterte o si Digong kung tawagin namin sa napaka-popular na presidente na nasaksihan ko rin sa buong buhay ko. Siya na po yung pinakamahal at minahal ng mga Pilipinong naging presidente.